Video recording has started.
Minsan alanganin yung sinasabi mo eh.
Shutter button.
Hello guys,
Double tap to activate.
Kasi nasa biyahe na kami eh.
magandang gabi. Kamusta po kayo?
Ikaw?
So ngayon, papunta kami ng Cebu. So, gagawin kong part 1, part 1 po ito.
Alam mo, minsan madali naman sabihin eh.
Gusto mo ba yung maanghang?
May problema kasi nasa
Gusto mo ba yung maanghang?
So,
biyahe kami.
ngayon,
Huwag na kainin mo kasi yun nakakawala ng hilo yun.
aalis kami.
Kung sinabi mo ng maaga-aga eh.
What? I don't have.
Kaya pwede, kung kukunin, kung kukunin mo yung motor, nandun yung motor ni Auntie sa bahay.
And then buksan mo yun lang. Buksan mo yung pinaka.
Okay.
Oo.
Parang malamig. Malamig ako.
Siyempre po,
Teka lang.
Tatawagan ko yung
maraming salamat
Hey!
sa mga nanood kahapon. Nag-ano kami sa airport,
Ito, Insan, yung motor ni Ante, hindi nakarehistro yun.
ay sa bus.
Minsan kausapin mo na si Auntie na hindi ako kasi hindi na akin yun eh.
Connect to open Wi-Fi network. Metric 8 Meycauayan II.
Kausapin mo si Auntie Inday.
Ah, ito pala.
Kung may mga susi ng motor
Ano yan, ma?
Ha?
sa example,
Kinakain nila.
Wala.
kukunin mo na lang yung motor.
Leave some ha. Tatay hindi pwede uminom ng ano.
Alam na.
Yeah.
Alam na.
So, ayan.
Can you give Kuya Gabi some candy? Can you share? Sharing is caring.
So,
Eh, eh, anytime.
Gagamit
Anything. Any flavor is fine.
Ganun na mangyayari.
There's no preference.
Kuya.
ngayon, okay.
Thank you, ha.
Thank you, Leah.
Ganyan mo na lang yung kamay mo.
Andito kami, magpapamilya, kasama namin.
Sakto, 15 ka na. Ayan, may sakto na.
Kasama namin si Leah,
What happened?
Mga gagawin
mga pinsan namin, si Mama, si Papa.
Okay.
So,
Eh, na lang
ngayon, bago kami dumating doon,
Ah, ah.
kanina kasi nakabase na kami ng
Ah, they change. You know how to change already.
Ayan eh.
Tingin ko lang
Sarado?
Si Godeng. Ayan si Godeng, guys.
What do you want? Okay, what? Naguhubad ka naman, Golden.
Turuan ko na lang
Ayaw din yung damit niya?
Hindi, naguhubad. Natatanggal yung botones niya.
Bayaran na lang.
<laughs>
Oh, which one? Oh, you choose. 1, 2, 3. Okay, this one.
Tinatanggal ang damit.
Okay. Stop crying na.
Ito kami ngayon.
Oh, which one? Oh, wow, so many. Turtle, shark.
Kasabihay po kami, bale. Punta na po kami ng Marilao.
Oh, you choose, which one? Which one?
Big soup, pwede. Baka gusto mo.
Asan ba dito? Where? Tapos na yun. One milk? <laughs> One milk?
Yeah.
One milk. Oh, hold it. Mama gonna make milk.
Ah? Ah?
Stress din. Milk lang pa na. <laughs>
Touch?
Yeah, okay.
Ta.
So, ngayon, ito na.
Make your milk.
Oh. Yeah.
Ano?
Masaya ka ba, yeah? Kakain na naman tayo, yeah. Buti na lang. Buti na lang, yeah. Malaki damit ko, yeah.
Pwede mag-take out, pwede mag...
Okay, may milk, milk. Milk coming.
Kasi sa Dibu, mga katropa,
Ilang buwan na siya?
Halo naman ni Daddy mag-drive.
Ilan? Si baby.
ano,
Ilang baby Gabi, ilang buwan na? 10? 10 na ba? Di pa, wala pa. November. October, di ba?
pwede kayo magpa-take out, pwede kayo
Ang liit-liit niya.
magpabalot ng ulam na gusto ninyong ipabalot pag sa Dibu.
October, di ba? Oo. November, December, April, May, June,
July.
July. Ah, 9 months. Kaya pala nakakaupo na siya. Wala.
Medyo tumaba-taba na nga rin si Gavin eh.
Mas malaki pa si Godeng.
Hindi, kuya. Hindi siya tumaba.
Oo.
Malalaki na yun. Hindi, ano ganun pa rin. Mga pet-pet. Kahit tataba yan.
So,
Lalo na pag si...
Kumain ka ba kanina?
Kain.
Kumain ka kanina?
Nag-snack pa ako bago tayo on eh.
Uy!
So,
Hindi, pwede. May dala.
Kaya tagal ba yan?
Saan mo nga ma? May hawak ko yung camera ko eh. Hindi ko maano.
Hindi ka naman nagsasalita.
So, ngayon guys is Saturday. July 13.
July.
Bali, papunta po tayo ng Cebu. Tsaka birthday din ng kapatid ko.
Ah.
Ngayon.
Ito? Kailangan pala natin magdala ng
Okay ka lang?
Sabi ka pag nasusuka ka.
Sabihin mo ah, patutuka ka. I-ready mo plastic na ading mo.
Wala.
Lapit na tayo.
Ito po, part din po ito ng
Tapos si Kuya nagpa-vlog.
Bulacan.
Ay, sige, tanong mo na lang.
Part na ng Bulacan ito. Ito, papasok ito.
Oh.
Clubhouse?
Ayan.
Ano pangalan ng clubhouse dito?
Sa ngayon,
Garden, Garden ba pangalan?
Ano ba mo?
Alin, ano, Alejandria.
Alejandra.
Ah, thank you. Thank you. Thank you, ah.
Oh, Lord.
Ang mama. Ang dami ko dito kami. Pinansin yung hagdanan.
Ayan.
Ang sarap ng amoy ng barbecue.
Dulo, no? Tapos kanan.
Namin tayo kay barbecue.
Ihaw-ihaw po.
Ah.
Amoy ko, saan ba?
Labas.
Only rice, only rice.
Hoy! At si Godeng.
Buti hindi lumipad cellphone ko papunta sa harap.
Kung lumipad yun, social ka.
Ayan.
Driving,
Oh.
Alejandra? Dito? Thank you.
Oh, not yet.
Salamat. Oh, salamat ah.
Parang kasya na. Tignan mo naman. Baka buka yung ano. Abo ka. Ano ba?
Buksan nyo Alejandro. Ah, yung likuan dyan. Thank you.
Uy, gabi ka na naman dito ah.
Ay. Siya.
Mukbang.
<laughs> Bali part 1 ito. So, mamaya na lang po. Bye-bye.